Ay mga katropa, ito sila dito lang muna. Ayun o. Dito muna. Gulayan ko yan mga katropa. Yan yung mga gulay ko. Kunti lang kasi mga namatay. Ito ang lakas umiyak. Itong dalawa umiiyak. Pero hindi gaano kalakas gaya nito. Ah, sumasabay-sabay lang. Diyan na kayo. Hindi kasi sila sanay dito mga katropa kaya umiyak. Pero pag isama ko naman, delikado. Baka madali na naman ng tutatings group 1 kasi mas malaki na yun eh. O, diyan na kayo. Alis muna kami. Huwag maingay ha. Shh, huwag maingay. Bye-bye. Bye-bye. Ayan si Mami Muka. Ito si Mami Muka, pasok-pasok lang dito. Nasanay na rin ng ibang lahi na papasok to eh. Kasi pag anuhin nila, palabasin, higa lang. Kaya sabi nila ito daw pinakamatigas ulo si Muka. Kasi pag palabasin nila yan, palabasin, hihiga lang. Kahit paluin nila o batuhin, higa lang yan. Yan ang ating brown na lobo, si Mami Muka. Tayo na, gala tayo Mami. Ta, sama si mga tutatings mo. Oy, nakapasok ka rin. Ay mga katropa, grabe. Parang mga lobo talaga itong mga anak ni Mami Muka. Pati si Mami Muka parang lobo din eh. Gaganyan siya mga katropa pag paalisin siya ng ibang lahi. <laughs> Pag paalisin siya ng ibang lahi, gaganyan lang. Kahit paluin yan o batuhin. Kaya nasanay na rin ng ibang lahi na hinahayaan na lang din. Ay mga katropa, sobrang ingay na ang tutatings grupan. Labas, labas. Labas tayo, labas. Wag dito kasi ano, magalit tayo na, labas. Yan ang tutatings ni Mami Muka. Ang dalawa. Maalikabok mga katropa. Yan, malakas yung hangin, oh. Malakas yung hangin. Pero kailangan namin na alis-alis. Ayan na sila. Gagala kami mga katropa. Si Puti. Yan si Kabang. Si Liit. Si Liit ang tutating sa group 1. O, tayo na. Gala tayo. Mamaya pa kain. Mamaya pa kain. Mamaya pa kain. Gala muna tayo. Let's go. Si At. Yan. Yan na. Yan, maalikabok mga katropa. Yan yung dalawa. Si Ate Britney. Ano po yung mga video? Sobrang kulit nyo. Okay. Natin. Yung ano yung iba? Ay, malakas ang hangin mga katropa. Ah! Hindi! Ay!
Yan, binuksan ko dyan mga katropa kasi hindi sila mahirapan magtalon. Tatalon din kasi baka matumbahan ng hollow block. Yan, matapang talaga yan. Yan si Britney, si Ate Britney, si Mami Muka. Ah! Iba. Dali. Ito na ba? Dali, dali. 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 Dito po. Lakas lalo. Lumakas lalo mga katropa ang hangin. Wala kung makatuloy kami nito. Lakas man. Iba talaga ang katawan nitong mga anak ni Mami Muka. Parang lobo talaga. Parang mga lobo. Lahi kaya ata itong lobo siya, no? Wolf siya. Mami Muka. Kasi meron dito mga wolf. Oh, desert wolf mga katropa. Yung ano niya, pababa. Kakaiba. Ayun na! Ayun na!